Yan mga boss, magandang araw ulit sa inyo. Welcome back to my YouTube channel ulit mga boss. Susubukan ko ngayon mag-hunt mga boss. Mag-hunt ulit ako kasi inayos ko to eh. Testing ko muna, hindi ko pa nila binalik yung ano, baka may aberya pa eh. Ito, temporary lang to, yung tape na to. Try ko mag-hunt doon sa ano, yung tikling na binabalik-balikan ko. Ayan. Shoutout sa inyong lahat mga boss. Shoutout sa inyong lahat, mga loads, mga idol. Shoutout sa inyo. Try ko to. First time ko kasi nag ano ito, yung steel ball. Dati puro regular Jolens lang ang gamit ko mga boss eh. Inayos ko siya. Inayos ko yung barrel niya kasi na, minsan nagbabago yung bal tama niya. Sa scope wala rin, okay na rin yung scope. Pinalitan ko ng barrel, dinubli ko. Ganun pa rin. Itong scope, kala ko dito sa scope, okay na yung scope eh. Pinalitan ko yung barrel kasi baka barrel, baka maluwag, baka kumakalog sa loob. Inayos ko, dinubli ko. Tapos wala nang kapalag-palag yan. Minsan nagbabago pa rin. Ano niya mga boss. Iba pala to, yung steel ball. Tama pala yung nag-comment sa akin na pag sobrang lakas ng steel ball mo, ng barrel, ng marble gun mo, ng barrel sa steel ball, umiikot yung bala pag sa lakas. Pag ikot ng bala, paglipad, paglabas dito sa tubo mga boss, umiikot siya pag malakas. Pala nagbabago, hindi na hindi na barrel ang diferensya eh. Ito pala to. Pero nahuli ko siya mga boss. Nahuli ko siya. Nahuli ko siya ngayon. Tumatama na siya. Ikot dito ngayon, itatry ko. Tinesting ko kayo na eh. Na limang sunod-sunod, tumatama naman na sa lata. Hindi na siya lumiliko. Kung malakas kasi yung bala niya, putok. Kung nagkakaroon ng pektos yung bulitas, yun, lumiliko siya. Pero na pag malakas ang putok, eh malakas kasi ito. Ngayon, nahuli ko siya. May ginawa ko sa kanya eh. Ngayon, itatry ko sa tikling kasi tumatama na yan sa lata eh. Manghunt tayo mga boss. Pag ito tumama sa kanya, lulusot talaga sa katawan niya to. Maano pala itong steel ball, hindi rin basta siya.
Hindi kagaya sa Marblegun na kahit ano siya, accurate siya eh. Ito minsan umiikot yung bala. Pag umiikot na yung bala niya sa ere, sa hangin, yan na, lumiliko. So may ginawa ko sa kanya, ilagyan ko ng guma dito sa bolt action para mabawasan ng konti yung lakas niya. Pero malakas pa rin naman, tumatagos pa sa lata eh. Dito ko sa bolt action nilagyan, nilagyan ko ng o-ring para bilog na bilog, lapat na lapat yung bala. Tinesting ko. Sige mga boss, try natin dun sa ano, saan tayo. Try ko to. Yung ito yung steel ball ko. Yung ano ko sana maganda, regular Jolens ko mga boss. Kaso maingay, maingay siya. Ito hindi masyadong maingay. Tinanggal ko na nga rin yung silencer niya, hindi pa rin maingay. Ah, malaki ang butas niya sa dulo, di ba? Pero yan ang butas niya mga boss. Sa loob pa siguro hindi pumantay dito. Maiksi yung ano ko eh. Ito yung sa loob, mas mahaba itong stainless. Kaya para siyang malaki. Pero nasa loob ang dulo niyan, mga one, isang pulgada siguro. Ah, try natin mga boss. Subukan natin dun. Ano natin to. Try ko. Alam mo, regular Jolens ano kasi ang laki. Pero ano yan, steel ball yan, eight millimeter yan. Ayun oh. Ayun, ayun, ayun. Ayan. Isang pulgada yan eh. Hindi lang pumantay sa ano niya, sa dulo. Tara mga boss, try natin. Huntingin yung ano, tikling. Kung nandun siya, yari siya sa akin. Pero pag wala siya, di next time ulit mga boss. Ayan mga boss. Dito na ako sa bahay mga boss, walang tikling. Bukas na lang ako mag-hunt kasi ano, nahirapan ako sa ano, wala akong cameraman. Pumasok sa school. Kaya umuwi muna ako. Pero babalik ako sa ilog, titesting ko ulit yung ano ko. Yung ano ko, kung maganda na talaga tumama. Kasi inayos ko siya eh. Babalik ako sa ilog mga boss. Yes. Para siguradong sigurado na tumatama na siya. Subukan ko mga boss. Pakita ko sa inyo. Nawala na yung ano niya, Magnus effect niya. Dati kasi hindi talaga tumatama. Inayos ko yung scope, inayos ko yung barrel, ganun pa rin. Nagkaroon siya ng ano, lakas, pumipiktos yung bala pala. Nagkaroon siya ng pektos mga boss. Paglabas ng bala, pumipektos sa lakas ng putok. Pero may inayos ako sa kanya mga boss. Pero may inayos ako sa kanya mga boss. Subukan ko kung effective. Ah, susubukan natin sa ilog ulit. Tingnan niyo mga boss ha. Tama na siya, tumatama na siya. Sige, tara mga boss.
Yan mga boss. Kaya mga boss ha, susubukan ko ha. Pagkadoble yan, susubukan ko kung tatagusin niya ito, kung tatamaan pa itong isa, kung kaya niya pambutasin itong sa likod. Yan. Subukan ko kung tatamaan. Tignan nyo ha. Kasi tumatama na siya, hindi kagaya dati na pumipiktos ang bala. Sana dito, doon sa may tubo. Try ko. Ilang hakbang kaya to? one, two, three, four, five, six.
Tinamaan, kuya, tinamaan.
Naman. Sa
Ako muna, Kuya Red.
Saan yung isa? Ito, videoan mo to.
Ako muna, Kuya Red.
Hindi, tayo na lang. Mag-selfie na lang tayo maya. Um. Butas. Butas. Yung isa. Saan yung isa? Oh, ito, ito. Hindi na siya na... Oh, butas siya mga boss. Oh, tagos. Kasi ito butas din. Karo hindi niya na nalusot. Na, nawala na yung ano niya. Magnus effect niya mga boss. Tawag niya Magnus effect. Hindi na umiikot. Maganda na siya tumama. Ayan. Sinusubukan ko pa siya eh. Kasi height naman eh.
Iba to.
Ito mga boss, yung lata. Subukan ko ha. Ano yung tubo. Doon ako sa may tubo nakatayo. Ano yan? nine meters, nine. nine meters lang yan. Ayan, try ko. Ito ilalagay yung camera. So.